Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Papayagan na ng gobyerno na hindi bumili ng modern jeep ang mga operator basta maayos o rehabilitated ang kanilang jeep. Bahagi yan na napagkasunduan sa pulong ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Grupong Piston kahapon.
Bumuo lang po sila ng kooperatiba. Wala pong jeepney phase out. Hindi po sapilitan ang pagbili ng mga modernized jeepneys. Makakabiyahe po ang mga traditional jeepneys as long as roadworthy po ito.
Bagamat sinasabi ngayon ng LTFRB na hindi necessary na bumili kami ng mamahaling mga unit, pero sabi ko maglabas kayo ng isang executive order na katunayan.
Bukod dyan, pinayagan din ng LTFRB na padaliin ang ilang panghiling ng grupong Piston, gaya ng pagpapadali sa consolidation o pagsali sa kooperatiba kung saan ORCR at petisyon na lang ang kailangan. 2 hanggang 3 kooperatiba na ang pwedeng bumiyahe sa isang ruta, imbes na isa lang. Mula sa 15, ginawa ng 10 na lang ang minimum na miyembro ng isang kooperatiba. At hindi na rin sisingilin ang ilang multa sa hindi pagsunod sa PUV modernization. Sa kabila ng pakikipag-usap sa LTFRB, tuloy pa rin ang tigil pasada ng Piston ngayong araw. Hindi rin kasi binago ang December 31 na deadline ng consolidation. Ayon sa Department of Transportation, ituturing ng illegal o kolorum ang mga hindi aabot sa deadline.
Tiniyak ng Department of Energy na sapat ang supply ng kuryente hanggang sa susunod na taon sa kabila ng banta ng matinding El Nino. May unang balita si Cedric Castillo.
Dahil sa El Nino, posibleng mas mababa kaysa sa normal ang mga pag-uulan sa mga susunod na buwan, ayon yan sa PAGASA. Bunsod niyan, kabilang sa mga senaryong nakikita ng Department of Energy, posibleng maging mas mababa ang supply ng kuryente mula sa mga hydroelectric power plant na nakadepende sa level ng tubig. Sa kabila ng mga posibleng senaryo na ito, kumpiyansa ang Department of Energy na sapat ang magiging supply ng kuryente sa susunod na taon.
Based on our projection and our assumptions, then we will have no red and yellow alerts for next year, with the assumption that the El Nino will be until the second quarter of 2024.
Sabi pa ng DOE, kaya naman daw itong tapatan ng supply mula sa transmission projects na inaasahang matatapos sa susunod na taon, pati na sa ilang solar power plants na target mag-operate sa 2024. Patuloy raw na imomonitor ng DOE ang mga planta ng kuryente para sa biglaang tigil operasyon pagsapit ng tag-init.
Sometimes the coal-fired power plants do not work very well under very hot temperatures. It affects their working, their machineries.
Yeah, so it has that. That's why we cannot assume that there will be no interruptions. But we should try to minimize the interruptions by making sure that there are alternative plants that can come in. Diversification is very important at this point.
Sa datos ng DOE, naitala ang pinakamataas na increase sa demand sa kuryente bunsod ng El Nino noong taong 2010 sa Luzon. Mas mataas ito ng 10.5% kaysa noong 2009. Base naman sa forecast, 10.9% o mas mataas pa kaysa noong 2010 ang posibleng maging increase sa power demand sa 2024. Kaya naman ang negosyanteng si Lucy, sinasamantala na raw ang malamig na panahon.
Kailangan pa rin po kasi may bata rin po ako eh.
Kailangan po lang.
Aircon po. Hindi po pwedeng <laughs> wala. Ngayon po kasi parang every 4 hours na lang siya paggabi. Pag umaga po mas madalas.
Pero mabigat pa rin anya sa bulsa ang electric bill nila. Payo ng DOE, kahit malamig, mainam na sanayin na ang mga sarili sa pagiging masinop sa paggamit ng kuryente.
Naka-timer ang Christmas lights. Sinisigurong naka-LED ang mga ginagamit para hindi siya masyadong magastos. Paggising na mas maaga para mas maaga ring nasasara yung aircon, yung pagpatay ng ilaw. This is not only a gift for us this Christmas, but also a gift to the environment.
Ito ang unang balita, Cedric Castillo para sa GMA Integrated News.
Sa linggo na po ang Game 3 ng NCAA Season 99 Men's Basketball Finals sa pagitan ng San Beda Red Lions at Mapua Cardinals. Mahigpit ang naging laban sa Game 1 pero nanaig ang Cardinals sa score na 68-63. Sa Game 2 naman, nanalo ang Red Lions sa score na 71-65 kaya nagkakaroon ng do-or-die game. Alas 2 ng hapon sa linggo ang Game 3 sa Araneta Coliseum. Mapapanood ito live sa GMA at GTV at sa social media pages ng GMA Sports at NCAA Philippines.
Showbiz Chika! Rumampa sa red carpet ang ilang K-pop superstars sa first ever Asia Artist Awards sa Pilipinas.
Kabilang sa mga nagwagi ang ilang Pinoy artists. Yan ang unang chika ni Von Aquino.
Nag-uumapaw sa K-Fever ang araw na to dahil for the first time, ginanap sa Pilipinas ang Asia Artist Awards, isa sa pinakamalaking award ceremony sa South Korea. With Pinoy Pride, tinanggap ng P-Pop Kings na SB19 ang kanilang AAA Hot Trend Award. Panalo rin sa kategoryang yan ang Cutie Oppas na sina Ahn Hyo-seop at Lee Jun-ho, pati na rin ang Hype Boy singer na New Jeans. And speaking of New Jeans, big winner din sila dahil nakuha nila ang Asia Celebrity Award, Fabulous Award, at Best Choice Award kung saan wagi rin ang Pinoy folk pop band na Ben and Ben. Nakasama rin nila dyan sina Kang Daniel, NMIXX at Dreamcatcher. With a grateful heart naman, tinanggap nina Kim Son-ho, Le Sserafim at Jang Won-young ng IVE ang kanilang pagkapanalo ng Asia Celebrity Award. Potential Award naman ang nakuha ng girl group na Lapillus kung saan member ang Pinoy at Sparkle artist na si Shanti. Sa naganap naman na red carpet, all-out support din ang crowd nang masilayan nila ang kanilang idols kagaya ng Stray Kids, ITZY, The Boyz at Zero Base One. Very lovely din ang duo ng AKMU. Dashing din in their suits naman ang subunit ng 17 na BSS. Para sa K-drama fans, narito rin ang True Beauty star na si Moon Ga-young. Dazzling in the red carpet din ang The Glory Stars na sina Jung Sang-il at Cha Joo-young.
Wow.
Yay! Congratulations! At narito pa ang ilang winners sa prestigious Asia Artist Awards 2023. Apat ang artist ang nagkamit ng Daesang o Grand Prize. Wagi ang New Jeans ng Singer of the Year at Song of the Year para sa kanilang hit single na Ditto. Nakuha ng boy band na 17 ang Album of the Year Award para sa kanilang EP na FML. Ang sub-unit nilang BSS naman ang nakakuha ng Performance of the Year Award.
Ang Stray Kids naman, Stage of the Year awardee. For the second time, nakuha ng 2PM member na si Lee Jun-ho ang Actor of the Year Award. Philippines represent naman ang SB19 na isa sa nagkamit ng Best Artist Award sa singer category.
Yay! Congratulations! SB19!
Tuloy ang protesta ng grupong Piston laban sa ilang probisyon ng PUV modernization. Para sa detalye, may unang balita live si Jomer Apresto ng Super Radyo DZBB. Jomer?
Igan, sama-sama nga nagpalipas ng gabi sa labas ng tanggapan ng LTFRB ang nasa 100 miyembro ng grupong Piston. Ito'y para ipanawagan sa gobyerno na itigil ang pag-phase out sa mga traditional jeepney. Inabutan pa natin dito ang 75 Taong gulang na si Ka Elmer Cordero, ang presidente ng Piston Maboda na kasama din natin kahapon sa monumento. Ayon kay Cordero, mahirap na para sa kanyang edad ang matulog sa lansangan, pero para sa kapakanan ng grupo ng transportasyon ay handa siyang magsakripisyo. Aniya, binanggit sa kanila kahapon ng LTFRB na nasa kamay na ni Pangulong Bongbong Marcos ang desisyon kaugnay sa pagtatapos ng franchise consolidation. Pero hindi naman daw pagpapalawig sa consolidation ang kanilang gusto, kundi ibalik ang kanilang 5 taong prangkisa. Samantala ay naman kay Caroben Bailon, ang Deputy Secretary General ng Piston, dito muna sa labas ng tanggapan ng LTFRB sila mamamalagi hanggang bukas. Pagsapit naman ng tanghalian bukas ay magkakaroon sila ng caravan patungo sa Welcome Rotonda at magmamartsa hanggang sa Mendiola. Mula dito sa LTFRB, ako si Jomer Apresto ng Super Radio DZBB, nag-uulat para sa GMA Integrated News.
Nangangambang malugi ang ilang magsasaka sa Bongabon, Nueva Ecija dahil tila may diferensya raw ang mga itinanim nilang binhi ng puting sibuyas. Ayon sa mga magsasaka, mabagal ang pagtubo ng mga binhi. Kaya ang resulta, bungi-bungi o nagkaroon ng pagitan ang pagtubo ng mga sibuyas sa kanilang bukid. Nanghihinayang ang mga magsasaka dahil maganda pa naman ang panahon ngayon sa kanilang lugar. Ayon naman sa kumpanyang pinagbilhan nila ng binhi, pumasa sa pagsusuri ng Bureau of Plant Industry ang mga binhi. Inaalam ngayon kung nasunod ang proseso ng pagtatanim at kung maayos ang kondisyon ng mga bukirin. Inabot na ng katapusan ng 2023 ang backlog ng Land Transportation Office sa mga plastic na driver's license. Pero sabi ng ahensya, paparating na raw ang mga in-order nilang plastic cards at magiging sapat daw ito para sa mga backlog at mga susunod pang aplikante. May unang balita si Raffy Tima.
Nawala ang pitaka ni Rina kasama ang kanyang driver's license. Kaya agad-agad siyang nag-renew. Pero tulad ng maraming aplikante ng bago at renewal ng lisensya, papel lang ang nakuha ni Rina.
Okay na lang po, kaysa wala po. At least meron po akong maipapakita.
Ang magandang balita, sabi ng LTO, may parating ng 4 na milyong piraso ng plastic driver's license cards na inihahanda na nila para ipakalat sa buong bansa.
This is enough to wipe out the backlog, pati yung current usage natin. So when we make the announcement tomorrow or by Monday, yung mga magre-renew, ang maasahan nila, hindi na ho papel. We are back on track, no, as far as plastic cards are concerned.
Sa kabila ito ng patuloy na injunction laban sa paggamit ng LTO sa mahigit 3 milyong plastic driver's license card matapos magsampa ng kaso ang isang natalong bidder noong Oktubre.
Hintay rin po natin yan. No? Baka naman Valentine's good news naman yan. No? Na, sayang rin po yan. That's another 3.2 million, no, licenses. Talagang sapat na sapat na po yan.
Taon-taon, 6.5 milyong bagong lisensya ang ini-issue ng LTO. Pero dahil sa accelerated bidding at government-to-government license printing agreement na pinasok ng LTO, pangako ng ahensya, hindi na raw magkakaroon ng backlog.
tulad ng dati. May pangako rin ng LTO sa mga bibili ng bagong sasakyan. 3 araw matapos makuha ang sasakyan, makakuha na rin daw dapat ng motorista ang kanilang bagong plaka, OR at CR. Kung hindi, agad maglalabas ng show cause order ang LTO laban sa car dealership o sa kanilang regional LTO officers na mabagal maglabas ng plaka.
Nandiyan na yung mga plaka eh. Advanced tayo eh. Pre-positioning na tayo sa mga regions eh. So there's no reason why na hindi dapat lumabas ang plaka kagad.
Paglilinaw naman ng LTO sa balitang pag-relax sa pagpapatupad ng kanilang no registration, no travel policy, hindi raw nangangahulugan na hindi muna ito ipatutupad. Magbibigay lang daw muna sila ng warning, hindi tulad ng dati na agad-agad i-impound ng sasakyang bumibiyahe nang walang registration. Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Uupo ang Pilipinas sa board na mamamahala sa Loss and Damage Fund para sa mga bansang lubhang apektado ng climate change gaya ng Pilipinas. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, tagumpay ito para sa bansa. Paghahati-hatian kasi ng mga bansang tulad ng Pilipinas ang pondong pag-aambagan ng mga bansang may pinakamalaking kontribusyon sa climate change. Sa ngayon, katumbas ng halos 40 bilyong piso ang pledges para sa pondo. Malaking bahagi niyan galing sa United Arab Emirates at Germany. Tatayong kinatawan ng Pilipinas sa board si dating Finance Undersecretary Mark Joven. Sa 2024, pag-uusapan ng guidelines kabilang pagtukoy sa mga bansang dapat magambag at kung magkano, pati kung paano yan paghahatian ng mga bansang apektado ng climate change.
Keep working to make sure that the Philippines has a very strong voice when it comes to all the issues of climate change, of which we are very severely affected.
Hindi nagpapahuli sa Christmas paandar ang probinsya ng Batangas. May unang balita si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Paul, good morning.
Ivan, good morning. Wala na talaga makakapigil pa sa pagsapit ng Pasko at mas ipaparamdam pa natin yan sa mga kapuso sa pagpasyal dito sa Batangas Capitol. Bungad pa lang sa Kapitolyo ng Batangas, ala, sasalubong na sa'yo ang malaking regalo na ginawang arko. Saan man ibaling ang tingin, feel na feel ang magic of Christmas.
Ang tala na simbolo namin bilang isang lalawigan, bilang Ang Batangas ay isa sa mga walong sinag ng araw na nanindigan noong panahon ng pananakop.
May belen at mga punong hitik sa LED lights at bituin. Maaaliw naman sa play of lights sa harap ng Kapitolyo na sumasabay sa saliw ng musika.
Meron din tayo na sa tingin ko naman kayang tumapat sa kahit saang pailaw dito sa Pilipinas.
Dagdag atraksyon ng Verde Island Passage Immersive Experience sa loob ng Tourism Building na para ka na rin sumisid sa ilalim ng Center of the Center of Marine Biodiversity.
Nakaka-amaze po siya. Napaka-creative ng lightings and backgrounds.
Like parang nasa ilalim ka talaga ng dagat. Parang nag-free diving po yung experience.
Katulong po namin dito ang Batangas Divers Association para kuhanan yung mga significant areas, yung mga diving spots talaga dito sa VIP.
Sa susunod na taon, abangan pa raw ang mas level up na pailaw sa Kapitolyo. Okay, Ivan, bukas yung Christmas pailaw dito sa Kapitolyo mula alas 6 ng gabi hanggang alas 9:30 ng gabi. Kaya naman sa mga kapuso natin dyan at kayo dyan sa studio, ika nga dito sa Batangas, aba, ay sinsay na din eh. Ivan.
Maraming salamat, Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog.
Trahedya ngayong magpapasko, nasunog po ang isang residential area sa Bacoor, Cavite kaninang madaling araw. Naapula na ang apoy pero dalawang bata ang nakitang patay at may mga nawawala pa. Live mula sa Bacoor, Cavite, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, kontrolado na nga yung sunog na nangyari dito sa Barangay Talaba Dos sa Bacoor, Cavite, pero patuloy yung verification ng Bureau of Fire Protection sa sinapit ng ilang nasunugan. Pahirapan ang pag-apula sa sunog sa komunidad na ito sa Barangay Talaba Dos, Bacoor, Cavite, pasado alas 2 ng madaling araw. Masikip kasi ang mga eskinita at madilim pa. Hindi nakapasok ang mga truck ng bumbero, kaya naglatag lang ng hose para apulahin ang apoy. 3:05 ng madaling araw, itinaas ang unang alarma. Hudyat para sa pagresponde ng di bababa sa apat na fire truck ng BFP bukod pa sa mga volunteer. Nakontrol ang apoy pasado alas 4 ng madaling araw, pero hindi magandang balita ang nakarating sa mga opisyal ng barangay. Personal na nakita ni Kagawad Beth Tortona ang sunog na katawan ng dalawang bata. May mga pinaghahanap pa sa magkakaanak dahil marami sila natutulog sa isang bahay na nasunog.
So far daw po, ang nasa labas lang daw po, dalawa, kasama siya tatlo. Pero may hinahanap pa po siyang dalawang kapatid niya na at saka yung isang ate niya daw. Pero yung dalawang bata na pamangkin, so far kanina, nung pagtawag ng bombero, nakita na po natin agad yung casualty nun. Hindi pa lang natin mailalabas kasi talagang almost halos hindi mo na makikilala yung body ng mga bata.
Kinumpirma ng mga kaanak ng mga nasunugan na nasa Las Piñas General Hospital ang tatlo pang magkakamag-anak. Pero may mga matindi silang lapnos at mga sugat. Patuloy na hinahanap ang tatlo pa nilang kaanak.
Pagpunta ko dito, hindi na pwedeng pumasok. Siyempre, ano eh, malaki na yung apoy eh. Yung tatlo, naisugod pa doon. Yung anak ko, hindi nila nailabas.
Isang magwawalo, itong 31, tapos isang 6.
Susan, ito yung live na sitwasyon dito. Ito yung lawak ng pinsala na iniwan ng sunog. So ito yung may mga umuusok-usok pa. At dito sa may bandang looban, nandito ang mga opisyal ng Bureau of Fire Protection sa kanilang inspection nitong site, pati sa possible verification. So additional update, yung ating news team pati itong yung DRRMO ng Bacoor Cavite ay nag-confirm sa atin ng visual ng apat na bodies dito sa loob at may isa pa ang hinahanap hanggang sa mga oras na ito. Ito ang live na situation mula rito sa Bacoor, Cavite. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Good news para sa mga gustong magtrabaho abroad sa 2024. Maraming bansa ang interesadong kumuha ng Pinoy skilled workers. Yan ang unang balita ni JP Soriano.
Inaasikaso ngayon ng dating factory worker sa South Korea na si Mark ang mga dokumentong kakailanganin niya sa muling pag-a-apply ng trabaho sa ibang bansa. Nabalitaan daw kasi niyang may job opening sa Hungary para sa mga skilled workers gaya niya.
Work ka sa office, 8 to 5 job. Yung salary mo, kakainin lang yung pamasahe, pagkain, pagod mo pa yung traffic. Hindi katulad sa ibang bansa na talagang fast moving lahat.
Ayon sa Department of Migrant Workers, 10 hanggang 20,000 Pilipinong manggagawa ang hinahanap ngayon ng Hungary. Nakausap na rin ng mga opisyal ng DMW ang labor officials doon at nakitang maganda ang mga inaalok na anilay world-class na benepisyo pati pabahay sa mga matatanggap na manggagawa.
Meron yung sa factory workers, meron sa agricultural, meron din sa hospitality and IT. Maraming kumpanya ang dito mismo pumunta sa Pilipinas.
Ang Czech Republic at Austria na nakipagkasundo sa Pilipinas para sa sustainable o pangmatagalang recruitment ng mga Pilipino nangangailangan ng nasa 5 hanggang 10,000 Pinoy skilled workers. Kapalit ng pagkuha nila ng mga Pilipinong manggagawa gaya ng healthcare workers, magpapaaral sila ng mga nurse at iba pang uri ng estudyante sa Pilipinas para hindi magkaubusan ng mga manggagawa.
Gusto rin nilang tumulong doon sa to ensure that there will be more Filipino workers, not only for Austria, but for the Philippines. So, nandyan yung mga scholarships, nandyan yung training.
Ang Italy naman, interesado rin daw na kumuha ng mga Pilipinong manggagawa.
We might have more and more Filipino and Filipina nurses in Italy, but also in another kind of sector, even more professional than that, even engineers.
Naglunsad rin ang Embassy of Italy in Manila at VFS Global ng bago nitong Italy Visa Application Center sa Taguig.
Ang Germany, di na lang din daw mga Pilipinong nurse ang kailangan ayon sa DMW. Isasama na rin daw sa Triple Win Agreement ng Germany at Pilipinas ang mga non-healthcare workers.
Ang maganda rito, as you know, yung opportunity dito hindi lamang para sa ating workers kundi pati sa pamilya nila.
Para sa mga nais mag-apply sa mga trabaho abroad, pumunta sa Approved Job Order section sa website ng DMW. Ito ang Unang Balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.